Ayan. Katakot ang taas. Ay, ang taas. Oh my gosh.
Kasi kailangan mo ibaba mo.
<laughs> Nag-ano yung ano ko. Yung heartbeat ko. Ang taas, grabe ah.
Kailangan itapat mo pa dyan.
Ay, katakot. <laughs> Ha?
Hindi naman dito.
Natatakot ako sa ang taas, guys. Ang taas yung lugar namin kung nasaan kami. Ayun oh. Grabe. Nandito kami sa taas ng ano, lumayo ka dyan. <laughs> Building. <laughs> Nagagano yung tuhod ko. Ayan, ang ganda oh. Wow. Yung tuhod ko, nag-ano siya. <laughs> Ang taas. Grabe oh. Ang ganda ng tanawin dyan, guys. Ayan. Dito kami ah. Ayan si Anakis. Ayan na si hi. Hi, Vic. Vic. Papa. Ayan ako. Ito ako. Ayan. Grabe guys, dito kami sa taas ng building. Ayan oh. Dito kami sa building.
Bahay nila Arman yun.
Ay, kita dito?
Yung hindi nakasibit, yung hindi walang pintuan.
Oh, yan?
Oo, doon sa bandang kabila.
Ay.
Tapat nung Sierra Tower.
Anak, dito ka. <laughs> Nag-ano yung paa ko. Yung tuhod ko.
Saan ba yung bahay yun? Kaninong bahay yun?
Ni Tito Arman. Ayan ko.
Tita, ano?
Arman.
Lapit.
Ma, I, I. I. Miyak.
Good. Dito nga. Oo, ayan mo siya. Nakakaano yung ano. Yan guys, ang daming bahay dito. Yan guys, dito kami sa taas ng building. Ayan, akyat tayo. Saan siya? Ay. Ay, sa ano na ito, mga sasakyan na ito. <laughs> Nagagano yung tuhod ko talaga. Natatakot ako kasi ang taas ng building. Grabe guys, oh, ang fog. Ayun yung fog, oh, bumababa na yung fog. Ayun yung fog. Ah, ang daming sasakyan dito, oh. Highway. Ayan, oh. O, diba? Kaya ingat-ingat po tayong lahat. Ayan. At lalo na sa akin, kinabahan ako doon sa inakyatan namin. Nag-aano pa yung tuhod ko. <laughs> Ang taas, guys. Ayan. Dito kami sa ano, mataas na building. Ayan. Yung may mga sasakyan doon.
Bamaha, pangalan ko ba?
Oo. Maraming salamat, followers, viewers. Say hi! <laughs> Ayan, guys. Ganda ng tanawin dito. Napakataas. Thank you for watching. Bye, guys. Maraming salamat, followers, viewers. Yan, syempre yung followers and viewers natin dyan. Ayan, at nag-travel na naman ang person. Ayan. Tapos, habang nagta-travel, ayan, at nag-reels na naman tayo at kumuha ng video. Ayan, guys. Yan ang buhay digital creator. Ayan, guys. Thank you for watching. Maraming salamat po, followers, viewers. Guys, syempre new followers and viewers natin dyan. Ayan. Sub natin yun. Ang daming sasakyan doon. No?
Oh, di ba? At ingat po ang lahat.